Para po malaman ng ating uh, kapulungan, maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President? Chirono. Uh, maraming maraming salamat, uh, Ginong Ginoong Uh, nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga taong. Hindi ko uh, nabanggit sa aking uh, privilege speech. Subalit, nagtanong po kayo, eh, mapipilitan ko pong ibulgar uh, kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak nitong uh, sa pagkolaps nitong uh, tulay sa kabagan Santa Maria. Unang-una, -una, -una The si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loretta Malaluan. Mr. President, I move for the previous question that uh, we, uh, uh, we give the floor to the distinguished gentleman from San Juan, our Senate President Pro Temp, Senator uh, Jinggoy Estrada, to deliver his privilege speech. So move, Mr. President. Any objection? Hearing none. Motion is approved. Senator Jingo Estrada, our Senate President pro tem, is recognized to deliver his privileged speech. You may proceed, sir. Thank you, Mr. President. No, hindi natin papayagan at palalampasin ang mga katiwalian sa pangangasiwa. Ang kapalpakan sa pagdisenyo sa pagkakagawa, ang mababang kalidad at marupok na materyales, ang pagkaantala ng proyekto, at ang kapabayaan sa tamang pag, pag at pagkumpuni. Alimbawa, sa Kabagan-Santa Maria Bridge na sa Isabela, sinimulan noong 2014, ginastusan ng taong bayan ng isang bilyon. Sampung taon tinayo. Noong binuksan, ilang araw pa lang, giba na agad. Napakamahal. Ang tagal ginawa. Ang bilis na sir. Mr. President, my dear colleagues, good afternoon. I rise today on a matter of personal and collective privilege. Five months after the reported collapse of the Kabagan-Santa Maria Bridge... accountability has finally been demanded by the Department of Public Works and Highways directed only at the driver of the dump truck operating a vehicle with an approximate gross vehicle weight of 89.63 metric tons such a heavy load exceeded the bridge's design load capacity of 33 tons and violated the 45 ton maximum allowable gross vehicle weight or the MAGVW under Republic Act number 8794 and its revised IRR As fate would have it, the bridge, 12 years in the making and open for just over 20 days, collapsed. Hailed as one of the engineering wonders and the gateway to the Cordilleras, this road network was one that our kababayans had long looked forward to for decades. Para sa si mga kababayan natin, nabwisbuhay na tinatawid ang daan papuntang Isabela. Isang malaking kaginhawaan kaginhawaan sana ito. Ngunit ang kanilang pagbubunyi ay panandalian lamang. Mr. President, I take this floor to demand answers. Why did a bridge into which we poured over 1.2 billion of taxpayers' money meant to be a symbol of strength and connection become instead a symbol of failure for the government? Sino po ang dapat maragot? Sino ang may sala? Nakakadismaya na matapos maimbestigan nito ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangungunan ng ating kasamahan na si Sen. Alan Peter Cayetano ay ang nakakabahalang kawalan ng malinaw na pananagutan mula sa taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Based on all the documents my office has garnered, has gathered, no information what was submitted to the DPWH explaining how the designer of the 990 meter bridge, Mr. Alberto Cañete, a supposed bridge expert, or the joint venture of United Technologies Consolidated Partnership, Pert Consult International and Scheme Engineers and Associates arrived at its design. The special committee report by the DPWH on the collapse of the Cabagan Santa Maria Bridge, submitted to the Blue Ribbon Committee last April 30, noted that, based on limited research, there is no known precedent for this exact structural configuration in either local or international bridge projects. Mr. President, it was an iconic bridge of unique form, not typically constructed. by DPWH. So, why was such a design approved without the necessary technical documentation? Was due diligence not exercised in reviewing the safety, appropriateness, and long-term durability of the structure? Sa pagsusuri ko ng nasabing special committee report ng DPWH, sa sa kalagitnaan pa lamang ng pagpapatayo nito noong 2017, ay nakita na ito ng mga significant signs of failure. And from the very beginning, The whole bridge structure was bound to fail. This was according to then project engineer Mr. Felipe Lingan. Gayon po man, ginong Pangulo, itinuloy pa rin ito. At ang tanging naging solusyon ay retrofitting at epoxy injection. At ang masaklap pa dito, Mr. President, my dear colleagues, ay inako ng gobyerno ang gastusing ito na nagkakahalaga ng humigit-kumulang na 400 million pesos. Retrofitting or repair or repair works due to the due to the constructor's mistake should be shouldered by RD Interior Junior Construction. That is very very basic. Nagkaroon ng third party consultant na nagsagawa ng audit or inspection at makailang ulit mang magkaroon ng technical evaluations the root causes of these defects remain inconclusive. Mr. President, bumagsak na ang tulay ngunit hindi pa rin matukoy kung saan nagkamali. Sino ang nagkamali at kung sino ang dapat managot. And upon further review of the said report, none of the companies that participated in the bidding were declared eligible. Sa mga lumahok sa bidding, ni isa ay walang karampatang karanasan para gumawa ng structural steel bridge project na kamukha ng Kabagan Santa Maria Bridge. Sa kabila nito, may award pa rin sa RDIJC ang nasabing, ang nasabing proyekto. In the said special committee report of the DPWH the filing of appropriate actions against the design consultant mr cagnete and the contractor rdijc is being recommended ma ginong pangulo sa mga umiral na batas kapag nagkolaps ang isang struktura, dahil sa depektibong plano specifications construction methods o paggamit ng substandard materials dapat managot ang mga engineer at arkitekto na nagprepare nagreview at nag-aproba ng mga plano at ang kontraktor na nagsagawa ng proyekto. But aside from the truck driver, design consultant, and contractor, what about the public officials who exercised oversight functions? Why is there no mention of disciplinary actions against these supervising officials whose approval and oversight or lack thereof enabled this tragedy? Mr. President, wala tayong nabalitaan na nasuspending opisyal ng DPWH na may kinalaman sa proyektong ito. Wala rin tayong nabalitaan iniimbestigahan sila upang panagutin. A bridge does not collapse overnight. Anumang maliit na bitak ay lumalala, lalo na kapag ito ay binabaliwala. This incident is more than a structural failure. It is a failure of governance. It exposes weaknesses in our systems, weaknesses that will persist if we refuse to confront them with transparency and resolve. And let me show you a video of the interview of DPWH Secretary Manuel Bonon. Yung project ay mga dapat na nagot na opisyal sa pamahalaan at sa isiguro sa private sector. Dito po pa meron nang pwedeng gawing action ng DPWH. I-relieve muna lahat ng opisyal ng DPWH na involved sa project na yan. Exactly. <laughs> wala na pala. Yung, ano pong pinakamataas na rango nung nire-recommenda -re po yung makasuhan? Malakas yata kay Bonoan yun. Ang paniwala ng Pangulo, alpak yung project, may mga dapat na nagot na opisyal sa pamahalaan at siguro sa private sector. Dito po meron ng pwedeng gawing aksyon ng DPWH i-relieve muna lahat ng opisyal ng DPWH na involved sa project na yun. Anyway, Mr. President. Mr. President, marami man sa kanila ay retired na. Some of the decision makers are still with the department. Sa aking pagkakalam, dalawa sa Assistant Secretary ng DPWH ngayon ay naging Regional Director na Region 2. Noong panahon ng construction at retrofitting ng tulay at tatlong undersecretaries naman ay malinaw na matagal nang may control sa budget supervision and oversight over the project ay nananatili sa puesto at mukhang nabigyan pa ng karagdagan trabaho at dagdag na responsibilidad pagkatapos bumagsak ang tulay. Hindi kaya sila ang pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabing mahiya naman kayo? Mr. President, mahirap tanggapin na sa mga susunod na araw ay haharap sa kaso ang maliit na tao na tulad ng driver ng truck na pananagutin ng DPWH samantalang pinagtatakpan nila ang kanilang mga kasamahan. I urge the DPWH to take full responsibility and accountability, not only by pursuing private contractors, but also by holding accountable its own officials who were involved in the planning, approval, and implementation of this project. Public confidence demands nothing less. Explain the approval process, identify the lapses in monitoring and enforcement, and most importantly, assure the public that this will never happen again, not through promises. But through concrete reforms in design, review, safety compliance, and project oversight. The bridge that was meant to stand strong for generations collapsed in less than three weeks. Its collapse should serve as a warning. When safety is compromised, when accountability is absent, it is the people who will pay the price. I am not here to point fingers at anyone. I only hope that we use this incident to mark the beginning of a renewed commitment to engineering integrity public safety, and true accountability. Thank you, Mr. President. Majority Leader. Thank you, Mr. President. Mr. President, the uh, distinguished gentleman from the great province of Tarlac and Rizal, Senator uh, Rodante Marcoleta, uh, wishes to interpolate the distinguished gentleman from San Juan, our uh, Sen. President Pro Temp. I move that they be recognized, Mr. President. Senator Rodante Marcoleta is recognized. Thank you, Mr. President. I know my friend will yield to uh, a few clarificatory questions by way of interpellation how did you know that i will yield? <laughs> gladly, mr. president. i feel honored. And uh, mr. president, i want to know uh, if the honorable senator is also uh, aware of several falling bridges before this bridge subject matter of his speech. i am not fully aware of any uh, uh, bridge that has collapsed. may i? Uh, but, uh, here I just uh, uh, my staff just uh, gave me a, a list of the bridges that had collapsed. In, uh, October 28, 2024, the uh, Magapi Bridge in Baleted, Batangas collapsed, allegedly during due to strong flood currents and the large number of uprooted trees carried by the water during Typhoon Christine. And the Bantilan Bridge, a 30-meter concrete span connecting Batangas and Quezon, allegedly collapsed on October 29, 2022, allegedly due to raging river currents and floods. And the Carlos Romulo Bridge in Bayambang, Pangasinan collapsed on October 20, 2022. The collapse was allegedly caused by two overloaded dump trucks that exceeded the bridge weight capacity. Okay. And uh, the Borja Bridge collapsed on June 16, 2022. This was allegedly caused by a 12 wheeler dump truck that exceeded the bridge's weight limit. And the loay Clarine Bridge, I think this is in Bohol, which spans the famous Lubok River, and this resulted in four fatalities and 18 injuries. And the bridge under construction in Kolafu Magsaysay. Marilog District, Davao City, collapsed on February 18, 2022, while workers were filling its floor with fresh concrete. And last, last, lastly, the steel bridge collapsed in Barangay San Isidro, Mahaihai, Laguna, on January 29, 2022. That's all, Mr. President. So, Mr. President, uh, I think uh, the Honourable Senator will agree that uh, we're fast becoming a country of falling bridges. <laughs> I agree with you. Uh, uh, my good friend, Senator Marcoleta. In regard to uh, this bridge in uh, Isabela, subject matter of yeah. your speech, Mr. President, wala bang weighing scale or weighing station or weighing facility na itinalaga ang local government or national government para sa ganon yung lahat ng dadaan ng mga behikulo? Kasi, Mr. President, alam naman natin na Isabela ay agricultural economy. It consists uh, something like 29.8% agricultural products, at 25% industry. Kaya kinakailangan po siguro merong tagatimbang sa lahat ng mga truck na dadaan. Napakasimple naman siguro ang problema ito. Bakit wala man lang nakaisip na maglagay po ng isang timbangan doon para sa mga sasakyan na dadaan? Sa aking pagkakalam po ginong uh, Pangulo, ay wala pong uh, uh, weighing bridge na nakalagay po sa Kabagan-Santa Maria Bridge. Kaya siguro bigla nalang pumasok itong uh, overloaded na truck. Uh, na nag-weigh ng 89.63 metric tons. Kaya po po bumagsak. overweight to ng 43 uh, metric tons. Kaya siguro bigla bumagsak ang uh, tulay ng kabagan, kabagan na Santa Maria Bridge, Pinang Binanggit po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na isa sa nakatidismaya, matapos ito ay maimbestigahan sa pangunguna ng ating kasama, Senator Alan Peter Cayetano, ay nabahala po kayo na malinaw na may kawalan ng pananagutan mula sa mga taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Tama po ba yung aking narinig? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Ibig bang sabihin po ay hindi natukoy ng investigasyon ng ating kasamahan ang mga responsabling tao na mayroong kasalanan dito sa bagay na ito? Ginong Pangulo, ang sa pagkakalam ko, fact-finding lamang po ang ginawa ng uh, Yun nga po. DPWH. Dahil At wala finding, pong uh, mga pangalan na binanggit. Ngayon, kung uh, ako po itatanong ninyo kung sino-sino po ang uh, magiging responsable, isasabihin ko po sa inyo kung sino-sino po ito mga ito. Salamat po, Mr. President, Your Honor, kasi po meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng DPWH sa panahon na ginagawa ang proyekto ito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2. At tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron din control sa budget at supervision sa panahon na ito ay... Ginagawa. Tama po ba? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Para po malaman ng ating uh, kapulungan, maaari po bang uh, sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President? Uh, maraming maraming salamat, uh, Ginong Pangulo. Uh, nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao. hindi ko nabanggit sa aking uh, privilege speech. Subalit, nagtanong po kayo, eh, mapipilitan ko pong bulgar uh, kung sino-sino po itong mga taong uh, responsable sa pagbagsak, nitong, uh, sa pagkolapsa nitong uh, tulay sa Kabagan Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loreta Malaluan. She succeeded Neri Bueno, now ASIC Bueno, as Regional Office Region 2 Director. The time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January 2021 na ponduhan ang retrofitting na nagkakalaga ng 233.5 million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March 2022, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Midinao, Neri D. Bueno. So po, as then Regional Office 2 Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of Phase 1 and Phase 2 of this project. In 2018, Then, Project Engineer Felipe Lingan began reporting early signs of possible bridge failure. Noong palang 2018, nakita na itong si Mr. Lingan na medyo malapit na magkulapso o may failure, early signs of bridge failure. These warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Bueno's leadership, which became a notable concern in later investigations. Kinung pangulo, yung tatlo pong uh, nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon, ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang Undersecretary ng DPWH. Unang-una, Undersecretary for Regional Operations si Luzon, ginong Eugenio Pipo Jr., siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay ng sinimula ng pagpapagawa nito noong 2014 bilang noy Assistant Secretary for Operations. It was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. and in june 2018 the dpwh engineers identified critical defects after the concrete slab was poured at span 8 sardana technical to. among the most alarming were sheared bolts and shifting columns clear indicators of serious design and construction flaws yet despite these warnings construction continued with no decisive intervention from people's office his, fail, his failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed Pangalawa, Pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginoong Ador G. Canlas. Siya po ay Assistant Secretary for Regional Operations in Cordillera, Regions 1, 2, 9, at 13 noong taon 2022. Retrofitting began in 2023 with 285 million allocated for structural strengthening. The engineering designs were completed and submitted and multiple iterations of the as-state plans were prepared by dpwh region 2 and during this phase under secretary for technical services adorkan las became directly involved. he approved key engineering plans on december 19, 2023 and later a revised retrofitting plan on may 22, 2024. these approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. and lastly, mr. president, under secretary for planning service and public-private partnership service, Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay. Yun lang po, Ginong Pangulo. Mr. President, tatlong undersecretaries Ibig man sabihin ito, may basbas -bas ito sa kanilang sekretary, Mr. President? Well, that uh, sa akin palagay, command responsibility po yan. But hindi naman po kikilos itong uh, mga undersecretary kung wala hong basbas uh, uh, -bas ang uh, namumuno. Sinabi po nyo rito, Mr. President, Your Honor, na ang mga taong binanggit ninyo ay nabigyan po ng karagdagang trabaho. Ano ano pong mga karagdagang trabaho na ibigay pa, Mr. President, Your Honor? Habang hmm? binabasa po ninyo yan, karagdagan siguro ang impormasyon, Mr. President, mayroon po akong nabasang uh, isang uh, parang uh, briefing na dalawa po sa binanggit yung Undersecretaries, parang nagkaroon po ng pagbabago uh, atas ng panibagong katungkulan nagmula mismo sa tanggapan ng DPWH. Tama po kaya yun, tama Mr. Po kayo, President? Uh, Your Honor? Tama po kayo, Ginong Pangulo. Nasaan? At uh, binanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y Nagsususpet siya at maring sila pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Malamang itong uh, sinasabi, niyang, sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyalis ng uh, DPWH na kasakungkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela. Siguro po ang mas uh, tamang uh, isipin natin Ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung po. sabihin ng Pangulo po ito, Mr. President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh. <laughs> kayo po nakakalam nun dahil kayo po nanggaling galing sa House of Representatives. Di po, ko po kayo, kayo isang ayon na maaring... Mas marami ang pinatutungkol ng Pangulo. At Malam hindi lamang ko bagsakan ng tuloy ang pinag-uusapan doon. Uh, hindi yo, po no? ako makakasagot niyan sapagkat hindi po Bakit ako naman po hindi kayo makakasagot hindi po, na po, po ako nang galing sa, sa, inyo. sa House of Representatives. Kayo po ang galing sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakalam kung, uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, ginong Pangulo. Talagang marami po. Ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo sumasang ayon sa aking pananaw. Ay yes, sumasang ayon po ako sa inyo. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako. Mr. President, Your Honor, di ba pangkaraniwan pagka meron po tayong itinatayong isang uh, infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po natin nakikita, nakatabi po yung, uh, meron po parang banner yung, anong tawag doon, yung COA? Meron billboard po ang Bilbo COA. Billboard. Kung saan nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto, Bil Bil yung... Yung isang pangalan po ng politiko nandun. <laughs> yung halaga ng proyekto, uh, yung description ng gansahan, yung contractor kung sino yun. Pero nananatili lang na isang billboard. Hindi, hindi naman nagkakaroon ng updated uh, report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo ay eh, nagbabantay sa project. Tama po kayo. Kaya ako po tinatanong ito, Mr. President. Nangyari po ito sa Misamis Occidental nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mr. President? Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo man gagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba ako ito na nanggaling sa... Hindi po. Alam mo ba rin ba ako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng siyudad? Hindi rin po. Wala ba kayo akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko ba ako ang ko ay mayroong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project. Ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong may sagot. Ngayon po, itong uh, ang inyong privileged speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaari makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalan na parang kasangkut pa sa mga pangyayaring ito, na ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sa ito pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay. tulay kung makikita po nyo yung tatlo sa binanggit nyo yung sa Luzon po eh. Sa mga po, ulit-ulit po ito. Parang napakasama pong uh, pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi nyo, ito pa naman ay isang uh, symbol of strength and connectivity. Parang, parang nasira po yung simbolo na yun, Mr. President. Uh, ano po ang Iniisip po ninyong gawin, Mr. President Jorono. Sana po ay uh, maimbestigahan po, po, maimbestigahan po itong uh, uh, sa lalong madaling panahon. Eh, inimbestigahan uh, na po ng ating dito, kasama. Dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyalis ng ating uh, uh, gobyerno. Uh, lalong lalo po sa, of course, sa DPWH. At masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan, katanungan, kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho kung kumari lang po, ginawang Pangulo. Uh, base sa mga department orders namin nakuha na promote pa ho si engineer Loretta Maluan from regional director in regional office 2 to assistant secretary for regional operations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating regional director din sa region 2 at na-promote bilang assistant secretary for regional operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating asik lamang bago naging under secretary. Ganun din po si Usec Ador Canlas. Salamat po sa informasyon, Mr. President Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting ang ibig po nyo sabihin, Mr. President, ito pong tulay ng kabahagan na ito ay maliban po sa ito'y ay ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Opo, ginastusan, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Pagkatapos um, po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak. Tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Tatlo ang, ito, po. ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting para sa pagkakalam ko hindi po ako inhinyero no, sa pagkakalam ko is to strengthen the uh, the structure ng uh, ginong pangulo. Pero nagastos na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka Nakakagulat at gumastos pa ho ng 400 million ang ating gobyerno for uh, the retrofitting cost, uh, ginong Pangulo. Eh babagsak po talaga da yung retrofitting. Dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang kontraktor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno. So tatlong beses pong gumasta ang pamalahan, Mr. President. At bumagsak. At bumagsak po rin. So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino. Tama po kayo. Salamat po, Mr. President. Maraming thank you, your... salamat po. Uh, Majority, Majority Leader. leader. Thank, thank you.